Hello people. Ito, kuha tayo ng mutya. Second video ng pangunguha natin ng mga mutya. Ayan, mutya. Leklay. Leklay po yan. Nakakuha ulit tayo ng leklay. Ayan. Yan, tago natin. Leklay ng dagat. Leklay po yan ng dagat, people. Kailangan marami tayong makuhang leklay. Eh, dalawa pa lang nakuha kong leklay, mga friend. Ano kaya to? Leklay ng dagat. Bihira lang talaga. Pero marami siyang binubuga ngayong bato. Yung batong kakaiba. Marami. Ito, ito. Kung tatlong kulay, kunin ko to. Kakaiba to. Kasi ang kalikasan, bihira lang mag-ano to. Mamigay. Para sa atin, para sa atin. Kung hindi, wala, wala din. Wala, malabo lang mata ko. Yan, oh, bato. Mga kakaiba. Ganda ngayon kasi tingnan nyo, walang katao-tao na ligo. Yan ang gusto ko. Pag nagpunta ako sa dagat, yung talagang ano, hindi crowded. Kasi maraming binibigay sa akin ng dagat. Mga mata. Ginagapang talaga natin yan. Yan. Ito. Gapang talaga kasi lalo na sa akin, malabo ng mata. Ay, hindi na kaya ng power yan. Yung nakita ko yung mutya, mga people, ay nag-wish pa ako sana matagpo muli ako. Sana malaki naman. Ngayon, malalaking mga mata ang pinapakita sa akin. Kumpulan pa. Parating na tuloy ako rito.
Hanap tayo leklay ng dagat. Iba yung nakita. Malay mo. Makatagpo tayo ng ano. Balikan ko na yung tsinelas ko. Kasi ano na. <clears throat> Ito, mga malalaki lang mata. Mga malalaki mata nakuha ko. Mga mata na lang munang kunin natin. Yan ang nagpakita. Muna natin tsinelas. <clears throat> Maraming iba-iba ang meron ngayon. Habol ko makakatagpo ako ng ano, mutya ng dagat. Yung tubig pala. Mutya na mutya naman ako. Be! Be! Wala marinig. Ito oh. Bakal. Baka bakal talaga to. Bakal. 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 Kakaiba to. Yan. <clears throat> Ito, maganda rin to. Ito, oh. Oh, leklay ng dagat. Puti. Tingnan mo kung maraming leklay. Bihira lang, oh. Malaki mata. Yan, puno. Diba? Enjoy lang kasi ako dito pagka nandito ako. Tatanggal ang mga stress, mag-wish, mag-recharge. Magre-recharge ako ng katawan. Tanggal mga negative. Tanggal mga palipad hangin. Hindi maiwasan sa katulad namin na mayroong mga palipad hangin. Hindi talaga yan.
Mata. Malaki. Leklay. Yan, leklay uli oh. Yung leklay. Ito pa. Oh. May ilan na nakuha nating leklay. Ah, maraming mata. Malalaki ngayon bayuko ah. No. Paliguan kaya yung mga aso na yan? Baka naligo na yan. Ha? Naligo na kasi yan. Ow! Lalaro na naman ako ng ano. Ah. Ano, nainitan na mo. Ano yun? Ano yan? Ingos-ingos. Isda pa. Ito, bihira lang din tong itim na to. Tingnan mo, wala dito banda ang bulalakaw na itim. Wala rito. Wala dito banda ang bulalakaw na itim sa pinupuntahan ko. Yung isa, meron akong pinupuntahan na meron doon bulalakaw na itim. Dito wala akong makita. Puro buhangin. Puro ganyan lang makita mo, friend. Hindi natin matagpuan. Bagay, ayos na ako doon sa nakita ko mismo. Huh?
Nag-iba na naman ang ano ng dagat. Ano, itim. Ano to? Uling. Ah, uling, putol. Ito, ano to? Ha?
Marami na. Tawag ng alon.
Wala na. Maligo na tayo nang makauwi na rin. Okay, bye-bye, people.